So tara, puntahan natin ating mga fur babies na nandito sa kennel. Magpapaalam ako kasi sabihin ko ako ay aalis. Hello guys! Ay! Ano na? Alis muna si Mami, ha? So, tanggalin muna natin sila sa cage just because mainit. Ayan. Behave kayo ha, alis si Mami. Come on, Bullet. Come, Bullet. So, hindi naman everyday lang lagi nakakulong ito. Kasi kanina umuulan. So, inilagay ko sila dito sa mga cages nila. But, mostly, pag umalis kami, andito lang. Naka-open lang naman lahat yan. Kanina kasi tsaka naglinis, tas pinakain. So, ayan, pag pinapakain talaga naka-cage. At mag-aagawan sila, mag-aaway. Kaya, ayun, pinaprevent ko mag-away-away mga yan para hindi sila masaktan. Okay, so for today, tayo ay aalis muna saglit. So, iwanan natin ating mga fur babies dito sa loob na ganyan lang sila. Ito kasi si Twinkle, kailangan nakakulong siya because siya ay nag-heat. So, ayoko na siyang pagbuntisin because almost senior dog na siya. Kaya, tapos nag-heat pa. So, para ma-prevent ang ating mga problema if ever man siya magbuntis. Kaya, enough na ang wag na siya magbuntis. Enough na hindi na siya magbubuntis. Naku, mahirap yun. So, by the way, ito si Malik. Siya yung pinavet namin ng madaling araw. Kasi nga yung kanyang patotoy ay hindi bumalik talaga. As in, it took 2 hours yata bago siya na pabalik ng vet. Nadala namin siya sa vet. In the middle of the night, talaga naghanap pa kami ng clinic. O, di ba, Malik? Gumastos tayo ng magkano sa'yo? O, almost 4,000 pesos ang ginastos ko kay Malik for just 3 hours yata yun, Diyos mio. Di ba? Ang bilis. Ang bilis ng pera pagka sa aso talaga. Ang bilis gastusin dahil nga mataas or mahal ang kanilang maintenance kapag sila ay nagkakasakit. Diyos ko, yun ang importante, huwag magkasakit. So, ayun, dito lang. And then yung ibang aso ko ay nasa kubo. At iniiwanan ko lang doon na hindi rin naman nakakulong yung iba kasi nga mainit. So, nakabukas ang electric fan. And then, ayan, yung mga ganyang scenario na pag may nag-hit na female, ang mga lalaki ay talagang matatapang. Kaya, minsan nga talaga, tinitiis ko lang na nakakulong sila kasi nga, nag-aaway-away, magkakasakitan. Tapos, hindi ko naman sila nababantayan 24/7. Pag wala ako, hindi ko makikita kung ano yung nangyayari. Although, meron na mga CCTV, kaso, minsan naman, wala naman akong data. Hindi kasi ako mahilig mag-data sa when I go out.
So, dito lang muna sila. Okay, alis muna si Mami. Malik, halika. Si Malik kasi medyo ano to eh. Siya yung pinaka-alpha dito because he is the first Chihuahua na I've got. So, siya yung pinaka-boss dito sa lahat. And all of the other dogs, talagang takot sa kanya. Walang pumapatol sa kanya kahit na mas bata sa kanya. Although si Malik ay senior dog, he is 10 years old na. So, wala na rin ngipin yan. Kaso siya talaga yung pinaka-bossing dito. Kaya medyo takot pa sa kanila yung ibang aso. O, so, let's go. Pakawalan natin siya dito. At doon ko na lang siya sa kubo ipapasok kasi nga dito, aawayin niya yung ibang aso dyan. So, Malik, come on. Ayan. Diyan, ay, guys! Naku, nakalabas si Kestrel. Kestrel, come on! Nakalabas pa si Kestrel. Kestrel, come, baby. Kung si Kestrel, ano din to eh. Pag may babae talaga nag-hit, ang mga lalaki ay masyadong aggressive. Masyado silang hyper. Ayan. Dito muna kayo. Alis muna kasi si Mami, ano? Okay? Mommy have to leave for a while because we need to do some errands. So, ayan, dyan muna sila. And then, yung ibang dog, silipin natin dito sa bintana na lang. <laughs> Para hindi na ako pumasok. Ay, si Malik pa pala, papapasukin ko. Hi, babies! Sa inyong mga babies na yan. Mga babies kailangan ikulong kasi aawayin sila ng malalaking aso. Or not malalaki, but yung mas may edad sa kanila. Malik, come on! Come! You go inside, come on. Madali naman siyang sabihan. Pag sinabi niya alis si Mami, alam na niya yun. Okay? Yan muna kayo, guys. Okay? So, ito sila. Ito talaga maliliit. Obligado ko ikulong. Si Kendra Marie, I have to put in, kailangan ko siya ilagay doon because nag-hit din siya. And ayan, kita nyo naman, ang mga boys nakabantay sa kanya. Especially si Malik talaga, grabe yan. Grabe siya sa babae pag may nag-hit talaga. So, dito muna sila. Ayan, medyo mainit nga. Kaya iiwanan ko na kasi ng electric fan. Kasi mainit dito sa kubo. Okay, guys? That's all. Na-explain ko na. <laughs> I hope iba dyan, huwag nyo naman ako i-bash, okay? Kasi nga, hindi naman kailangan na laging nakalabas ang ating mga alaga. For safety reasons na rin kung bakit kailangan ko silang ikulong. But it doesn't mean na kailangan nakakulong sila for life. Lumalabas din to, itong mga batibot na to. Lumalabas din sila every morning and then every afternoon sa hapon para makapag-play ng kahit konti. Ayun, okay? That's all. Thank you for watching. Bye-bye. Please don't forget to subscribe and like my channel. Thank you. Bye-bye.